Sama-sama tayong magiging
Saksi! The search is over para kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo matapos siyang maaresto sa Indonesia. Magpapadala roon ng team ang DOJ at NBI para umalalay sa pagpapabalik sa Pilipinas sa dismissed na alkalde.
Pero sabi ng Department of Justice, hindi ganoon kasimple ang pagpapauwi sa kanya sa bansa. Saksi, si Salima Refran.
Sa apartment na ito sa Tangerang City sa Indonesia, nagtapos ang paghahanap kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Inaresto siya roon ng Indonesian police mag-aalauna ng madaling araw kanina, oras sa Pilipinas. Ayon sa NBI, mas maikli ang buhok niya ngayon kumpara noong huli siyang humarap sa Senado noong Mayo.
Para maitago ang kanyang identity. Meron nang lumabas, nakita na yung na-share ang Indonesian police na talagang maiksi na ang buhok niya, nagpaputol ng buhok to conceal her identity.
Kasama ang mga operatiba ng PNP, Immigration, NBI at Indonesian authorities, mahigit isang linggo ring nag-backtrack ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa Jakarta at mga karatig lugar. Tulad ng CCTV na ito kung saan nakita si Alice Guo nang sumakay ng isang riding app. Noong August 20, namataan si Guo na dumating sa isang airport sa Indonesia. Sa video mula sa ating source, makikitang may kasama siyang lalaki na kinilala ng source na si Duan Renwu, ang Chinese boss ng Lucky South 99 POGO sa Porac, Pampanga.
Yung naging basis po ng pag-aresto kay Mayor Alice Guo in Indonesia was the information given by the Philippine Bureau of Immigration na meron tayong mission order issued against her kasi alam natin na siya po ay humaharap sa deportation case dito sa Pilipinas for being an undesirable alien as well as for misrepresentation. Nagdagdag pa po tayo, may pinadala din po natin yung information about her other cases.
May blue notice na yan eh. Sa loob ng Interpol. Marami talagang violations.
May mga reklamong nakahain laban kay Guo sa Department of Justice pero wala pang nihahain sa korte. Kabilang dito ang qualified human trafficking, tax evasion at paglabag sa Anti-Money Laundering Act. Nitong July, pinaniniwalaang patagong lumabas sa bansa si Alice Guo kasama ang mga kapatid. August 22 nang maibalik naman sa bansa ang sinasabing kapatid ni Alice na si Sheila at negosyanteng si Cassandra Ong matapos mahuli sa Indonesia. Pero di gaya nila na mabilis na napauwi noon, iba raw ang sitwasyon ni Alice Guo.
Hindi ganun kasimple Pero there are other issues between Indonesia and the Philippines that have to be resolved when it comes to this. Marami tayong pending incidents. At baka malagay si Alice Guo sa gitna ng pending incidents para magkasundo ang lahat.
Immigration ang humuli noon kina Sheila at Cassandra at na-deport dahil sa immigration violation. Indonesian police naman ang nakahuli at may hawak kay Mayor Guo. Kaya PNP at Department of Interior and Local Government ang pangunahing kausap ng Indonesia tungkol dito. May mga bagay pa raw na kailangan plantsahin sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia.
It will depend on the certain elements and certain situations emanating from Indonesia at the Indonesian authorities. At makikipag-usap rin tayo dyan. The DFA will be talking to them also.
Hindi dinetalye ni Remulla kung ano ang mga isyong ito. Pero lumalabas sa ilang Indonesian news websites na kapalit umano ni Guo, hinihingi ng Indonesia na i-turn over sa kanila ang Australia na si Gregor Johan Haas, isa sa mga most wanted na drug suspect sa Indonesia at sinasabing miyembro umano ng Sinaloa Drug Cartel ng Mexico. Naaresto si Haas sa Bogo, Cebu noong Mayo sa bisa ng Red Notice ng Interpol matapos siyang kasuhan sa Indonesia kaugnay ng smuggling ng droga, krimen na may parusang kamatayan doon. Gayunman, magpapadala ng team ng NBI agents at senior prosecutors ang DOJ para umalalay sa pagpapauwi kay Guo.
Pwedeng bukas, makalawa, maibalik na namin dito si Alice. Didiretso muna sa BI, Bureau of Immigration, for immigration na violations. And then, ita-turn over sa amin, i-co-custody nga namin, ipo-process namin, tsaka pa lang namin ipapasa sa Senate. Remember also na Senate warrant pa lang ang hawak namin against her.
Ayon sa law minister ng Jakarta, ipadedeport si Guo pero di pa malinaw kung kailan dahil nakadepende raw ito sa investigasyon ng pulisya. Para sa GMA Integrated News, ako si Salima Refran, ang inyong saksi.
Ayon naman sa legal team ni dismissed Mayor Alice Guo, welcome development para sa kanila ang pagkakaaresto sa dating alkalde. Oportunidad daw ito para masagot ang mga alegasyon laban sa kanya. Mahalaga raw para sa kanila ang kalusugan, kaligtasan at seguridad ni Guo.
Kapag nakauwi si Alice Guo sa bansa, magkasama silang ide-detain sa Senado ng sinasabing kapatid niya na si Sheila Guo. At sa pagdinig naman kanina ng Senado, naungkat ang tungkol sa PAGCOR office sa isang gusali kung saan may illegal umano na POGO operation. Saksi, si Chino Gaston.
Kung sino man ang tumulong na makaalis sa bansa si dismissed Bamban Mayor Alice Guo, pananagutin ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Nang tanungin kung sino ang masisibak,
Oh, you'll find out soon enough. <laughs> Hindi lang namin sila sisibakin, kakasuhan pa namin sila. Dahil ang kanilang ginawa ay labag sa batas at against all of the interests of the Philippine judicial system.
huling nasilayan ng publiko si Alice Guo noong May 22 sa pagdinig ng Senado tungkol sa mga iligal na aktibidad sa mga POGO. Matapos ang halos 3 buwan, August 19, pumutok ang impormasyong nakaalis na si Guo sa bansa noong Hulyo pa lang at nakarating na sa Malaysia, Indonesia at Singapore. Isang araw pagkatapos niyan, August 20, dumating si Guo sa airport sa Indonesia. Noong araw ring yun, naharang sa Batam, Indonesia ang sinasabing kapatid ni Alice na si Sheila at kinakatawan ng Lucky South 99 na si Cassandra Ong. Sa Kamara nakadetine si Ong dahil sa contempt order laban sa kanya, bunsod ng di pagsipot noon sa mga hearing. Sa Senado naman si Sheila Guo at sa parehong detention room sa Senado inaasahang ididiretso si Alice Guo kapag napabalik na ito sa Pilipinas.
I assure the safety talaga. And kung kailangan magdagdag ako ng personnel to guard them, 24/7, we will do it.
Magkasama sila sa kwarto at papayagan din gumamit ng cellphone.
Hindi naman sila nakakulong. Sinaserve nila yung contempt order.
Pero tutol dito si Senador Win Gatchalian.
Kung gusto niyang tumawag at makausap yung kanyang abogado o ibang gusto niyang kailangan kausapin, dapat gumamit siya ng cellphone outside of the detention cell, yung common cellphone. At may permission, of course, sa ating Sergeant at Arms. So, yan ang nature ng detention eh. No? Hindi naman, at ma-avoid rin natin yung contact niya sa ibang mga taong sa labas. Hindi natin alam kung sino pa yung mga pwede niyang kausapin. Alam natin may link siya sa sindikato, baka makausap niya itong mga sindikato.
Ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, marami pa raw tanong kay Alice. Gaya kung sino-sinong opisyal ng gobyerno at mga tauhan ng law enforcement agencies ang kanilang kasabwat sa pagpapalaganap umano ng iligal na POGO sa Central Luzon.
I am fully expecting magsasalita na siya ng kumpleto at makatotohanan kasi patunay itong pag-aresto sa kanya na hindi siya makakatakas talaga. At yung mga tumulong sa kanyang makatakas, hindi namin sila tatantanan.
Sa pagdinig ng Senado kanina, naungkat ang tungkol sa isang gusali sa Parañaque na nagbabahay umano ng iligal na POGO operation. May opisina umano rito ang PAGCOR.
Yung licensee po na yun ay kanselado na rin.
As of May 27 po, tinanggap na po nila at ang cancellation order dahil sa mga violations. Karagdagang measures po after the Bamban and Porac incident, maglalagay na po kami ng tao 24/7. Kaya po, Senator Tulfo, yun po ang naging dahilan kung bakit po itong mga inspektor namin ay nagrekomenda sa amin ng 9 violations po nung nasabing kumpanya.
The mere fact naglagay kayo ng opisina doon na kung saan may mga nag-operate na mga IGL o POGO o POGO aka IGL, hindi po maganda sa pandinig ng tao, hindi po maganda sa tingin dahil ang dating noon parang nagiging kolektor yung mga taga-PAGCOR doon. Sir, let me just finish. Kolektor para sa lagay.
Tinanong ng mga senador ang PAGCOR, DOLE at PNP kung kamusta ang pagpapasara sa naturang 208 illegal POGOs sa buong bansa at kung nag-iempake na rin ba ang 41 POGO na legal pa hanggang December 31.
Inanunsyo ng Bureau of Immigration yung pagkakansela po ng mga 9G visas. Hindi naman pwedeng sa December 31 lang makakansela yung mga visas na 9G dahil pag ganon, unang-una, paano aalis yung mga nasabing foreign workers?
Dito po tayo sa na-canceled alien employment permit. Ang na-cancel namin sa NCR as of 2023, 24,361. 500, ang Central Luzon, 513. Calabarzon, 2,121 at Region 10, 67. Ngayon, kung sila ay pinauwi ba o hindi pinauwi, ang aming sagot po yan, ibinibigay namin ito sa BI at sila ang nagpapacilitate.
Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Mga kapuso, nakalabas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Enteng pero patuloy na uulanin ang ilang bahagi ng bansa. Dahil pa rin yan sa habagat at trough o extension ng dating bagyong Enteng habang patuloy ang paglayo nito. Base sa datos ng Metro Weather, malaking bahagi pa rin ng Luzon ang uulanin. Malawakan pa rin yan at posibleng may malalakas na ulan lalo na sa Pangasinan, Nueva Ecija, Zambales, Bataan, Tarlac, Mindoro Provinces at Calabarzon. Doble ingat pa rin sa banta ng baha o landslide at may mga kalat-kalat na ulan din sa Visayas. May malalakas ding ulan sa ilang probinsya sa Mindanao, gayon din sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga at Davao Region. Mataas din ang tsansa ng ulan sa Metro Manila bukas, kaya patuloy na mag-monitor ng advisories ng PAGASA.
Bago sa saksi, dinala sa ospital si Cassandra Ong matapos bumaba ang blood sugar level sa gitna ng pagdinig ng Kamara. Bago yan, may mga inamin si Ong sa pagdinig gaya ng pag-apply ng lisensya para sa POGO at pinagkunan ng pondo para itayo ang mga gusali sa Porac, Pampanga. Saksi, si Raffy Tima.
Ilang ulit sinabi ni Cassandra Li Ong sa naunang pagdinig ng Kamara na nagpaparenta lang sila ng mga gusali sa mga Chinese businessmen. Pero kanina, napaamin siya ng mga kongresista.
We are preventing that a Congressman Karap will again make a motion for contempt and consign you to Mandaluyong Correctional Institution. Now you answer me now, what kind of license did you get, trying to get from PAGCOR?
Mr. Chair, license to operate po ng PAGCOR.
Ano? Ano to operate ng PAGCOR?
Ng business po.
Hindi pwedeng to operate ng PAGCOR. You applied for a license from PAGCOR to operate what?
To operate POGO po.
Yun!
Una nang sinabi ni Ong na hindi niya alam ang operasyon ng POGO sa Porac, Pampanga. Authorized representative lang daw siya ng Lucky South 99. Sa ikaapat na pagdinig ng Quadcom ng Kamara tungkol sa mga POGO, tinanong din si Ong kung saan galing ang mga pondong ginamit nila para magawang mahigit 40 gusali sa Porac, Pampanga. Sagot ni Ong, mana mula sa kanyang ina. Pero hindi niya masagot kung saan eksakto galing ang pera ng mga kasosyo.
Hindi kaya galing sa drugs ang negosyo ng mga partner mo, yung mga kasosyo mo?
Sigurado po ako, hindi po.
Sa isang punto, muling sinabihan si Ong kung payag siya maging testigo lalo't duda ng mga kongresista, dummy lang siya ng mga POGO operator. Sinabi rin kasi niyang hindi siya nagtapos ng pag-aaral, pero hindi pa raw siya makapagdesisyon.
Dummy ka lang dito. At merong mga tao na sa likod nito na hindi mo mabanggit for some reason. No, for some reason, hindi mo mabanggit kasi maaaring malapit sa'yo, o hindi kaya ay kamag-anak mo, o hindi kaya ay boyfriend mo, o hindi kaya ay siya yung pilit mong tinatago sa amin. Di ba? Anong masasabi mo, kasi?
Sa lahat po ng question na po, hindi po ako dummy.
Matapos ang ilang tanong, tumanggi nang sumagot si Ong. Nagpaalam rin para pumunta ng palikuran pero hindi na bumalik at kalaunay sinabing bumagsak ang kanyang sugar level. Ayon sa doktor ng Kamara, hindi mabasa ng makina ang kanyang sugar level, indikasyon kung gaano ito kababa. Dahil dito, iniutos ng Quadcom na itakbo na siya sa ospital para sa susunod na pagdinig, maipagpatuloy nila ang kanilang pagtatanong. May mosyon din sa pagdinig kanina na imbitahan si Alice Guo sa pagdinig ng Quadcom pag dumating na siya sa bansa. Para sa GMA Integrated News, ako si Raffy Tima ang inyo saksi.
Sa ika-12 araw ng paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy sa Kingdom of Jesus Christ compound, kunestyon ng ilang miyembro ang ipinasok umanong mga equipment, buhangin at semento ng pulisya. Sagot naman ng PNP, ang anumang gamit na dinadala nila sa loob ay makatutulong daw para mahanap ang pastor. Saksi si Argel Relator ng GMA Regional TV.
Alegasyon ng Kingdom of Jesus Christ, nagpasok ng mga bato, buhangin at semento sa kanilang Emerald Gate ang PNP kaninang madaling araw. Tinangka pero bigo umanong pigilan ng babaeng ito ang pagpasok ng isang lalaking may bag na markado ng PNP sa KOJC compound. Pasado alas 10 ng umaga naman nang magpasok umano ang PNP ng ibang batch ng equipment sa KOJC compound. Sagot ng PNP, lahat ng dinadala nila sa loob ay nakakatulong at kailangan para mahanap si Pastor Apollo Quiboloy at apat na iba pang kasama na target ng arrest warrant para sa mga kasong child and sexual abuse at qualified human trafficking.
Part yun ng operational and tactical movement and we don't need to explain all of it sa inyo. But rest assured, no, yung ginagawa naman natin is dun sa in relation sa patuloy nating paghahanap kay Quiboloy.
Nauna nang iginiit ng Davao Regional Police na may natagpuan sila sa isang kwarto na gamit ng isang lalaki na tugma sa pangangatawan ni Quiboloy. Nadiskubre rin umano ng pulisya ang ilang kwartong may mga minor de edad na konektado sa kwartong pinaniniwalaang sa pastor. Sabi ng abogado ng religious group, ang mga bata ay mga kaanak ng ilang miyembro o mga kabataang inabandona ng mga magulang at sinagip na kanilang Children's Joy Foundation.
The police is now engaged in a fishing expedition and they are grasping at straws to just justify their illegal stay here.
Inilabas din ng KOJC ang video ng umano'y pagharap ng kanilang abogado at umano'y team leader ng paghuhukay sa basement ng gusali sa isang compound na sinisikap pa nating maberipika.
Ang hawak ng inyong mga opisyales, arrest warrant lang. Hindi po yan search warrant. Papasok kami. Pag masaktan ako dito, file ko kayo ng kaso, ha? Pag masaktan ako dito.
Hindi na kami nagpipilit dito.
Ha? Oh, ha?
Dito lang kami.
Nakatayo lang kami dito, ha? Ha? Huwag niyo ako itulak.
Nakatayo lang.
Bigo rin umanong makapasok si Torreon, maging ang pakiusap na magamit nila ang cathedral. Nakatakdang mag-ocular inspection sa compound ang Senate Committee on Justice and Human Rights sa Biyernes. Susundan ito ng joint public hearing sa Sangguniang Panlungsod Building ng Davao City. Para sa GMA Integrated News, ako si Argel Relator ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Mahigit 100 dayuhang nahuli sa umano'y POGO compound sa Cebu, dinala na sa Metro Manila para i-detain. Ayon sa mga otoridad, mahigit 90 sa kanila ay mga Chinese, habang ang iba ay galing sa Indonesia, Myanmar at Malaysia. Isinalang na sila sa inquest proceedings sa Bureau of Immigration at sinampahan ng reklamong paglabag sa immigration laws. Naaresto sila noong August 31 sa Lapu-Lapu City dahil sa umano'y pagkakasangkot sa mga scam farm operation. Na-inquest na rin at sinampahan ng reklamong qualified trafficking ang 16 pang ibang foreign national at isang Pilipino. Pilipinas muling naghain ng diplomatic protest o note verbale laban sa mga bagong panghaharas ng China. Kaugnayan ng pinakabagong insidente ng panghaharas at pambabangga ng mga barko ng China na ikinasira ng BRP Teresa Magbanua sa Escoda Shoal ayon sa Foreign Affairs Department. Sa isinagawang bilateral meeting, nagpahayag ng suporta ang Polish Foreign Affairs Minister sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Wala pang pahayag ang Chinese Embassy kaugnay nito. Pagpapatest ng mga hinihinalang may Mpox, libre sa mga pampublikong ospital sa bansa ayon sa Health Department. Kinumpirma yan ni DOH Secretary Ted Herbosa sa budget hearing ng Kamara. Pero anya, malapit na ring maubos ang Mpox test kits ng Pilipinas. Kinausap na niya ang PhilHealth para gumawa ng benefit package sa mga nais magpa-test. Sa huling tala ng DOH, 8 na ang Mpox cases sa Pilipinas ngayong taon. 6 dyan ang mula sa Metro Manila, habang 2 naman ang sa Calabarzon. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
At dahil pa rin sa masamang panahon, walang pasok sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa Bataan. Pero maaaring magsagawa ng online classes o modular distance learning, depende sa pamunuan ng eskwelahan. Sa Nasugbu, Batangas naman, suspendido rin ang face-to-face classes. Modular distance learning muna ang ipatutupad sa mga pampubliko at pribadong paaralan doon. Wala rin pasok bukas sa mga nagtatrabaho sa mga opisina ng gobyerno roon, pero mananatili may pasok ang mga manggagawa sa basic and health services, pati na sa disaster preparedness and response. Napakapit sa mataas na bahagi ng isang puno ang 5 tao, kabilang ang isang bata, matapos silang anurin ng baha sa Texas sa Amerika. Gumamit ng swift water equipment ang mga rescuer para masagip sila.
Dahil sa malawakang pagbaha, sarado muna ang mga eskwelahan, businesses at ilang opisina ng gobyerno. Sa datos ng GMA Integrated News Research, mahigit 200,000 Pilipino ang naninirahan sa Texas.
Muling mapapanood sa big screen ang pelikula ng GMA Pictures at GMA Public Affairs na Balota.
Malapit na ring mapanood ang The Voice Kids kung saan isa sa mga coach si Pablo ng SB19 na ibinahagi kung paano napao maging coach. Saksi, si Nelson Canlas.
This September na natin mapapakinggan ang mga pirit ng talented kids sa The Voice Kids Philippines. At ngayong nakilala na rin natin sina Coach Julie Anne San Jose, Billy Crawford, Stell at Pablo. Lahat sila very excited na sa mga makikilala nilang mga kalahok along the way. Si Julie Ann, ready to share na sa mga contestant ang kanyang natutunan over the years.
Binigyan ako ni Lord ng ganitong klaseng opportunity. Binigyan ako ni Lord ng ganitong klaseng mga talento. So, I'm going to use it.
Experience din daw ang ibabahagi ni Coach Billy, lalo't nagsimula siya sa industriya at the age of 3.
We witness defeat. We witness triumph. Lahat kasi it's a roller coaster ride.
Very demure and very mindful naman si Stell sa panliligaw sa mga gusto niyang i-coach.
Isa ako sa mga magsasabi ng magagandang bagay para ako yung piliin nilang coach.
Si Coach Pablo gusto raw baguhin ang misconception sa kanya na masungit siya. What made him say yes sa proyekto?
Pinag-isipan ko ng saglit, pero sabi ko, hey, grab ko na to kasi ito na yung opportunity para maipakita ko kung ano yung, maibahagi ko kung ano yung natutunan ko for the past years.
Kung aakalain nating normal na Mambo No. 5 Dance Challenge lang ng Arellano Squad, yun pala. Madadagdagan na naman ang Arellano fam. Bumuhos naman ang congratulatory messages para kina Iya at Drew Arellano.
Di pa rin ako mawawala ng pag-asa. Kaya nga ako teacher eh.
If hindi mo pa napapanood ang Balota, good news dahil ipapalabas muli sa sinihan ang Cinemalaya film this October 16. Dito, masisilayang muli ang galing ni Cinemalaya Best Actress Marian Rivera. Para sa GMA Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
Wow!
Congratulations kina Drew at Iya!
Congrats! Grabe, 5 kids. Bilib din ako dun sa dalawang yun, ano?
Yes. Baka naman race to 6 yun.
But maybe.
<laughs>
Pag nakita natin si Iya, tanungin natin.
Yes. Abangan natin yung gender reveal.
<laughs> Yes, congratulations.
<laughs> Congratulations! At mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.